Okay guys, another one. Unboxing naman tayo sa panibagong parcel. Sabi ko sa inyo, marami kong dumating na parcel. So, isa-isa natin. So, this one is, ito kasi talaga yung mga pangarap ko. Binili ko na ngayon. Yung iba inutang ko sa Shopee. Pinautang ko kay ate. Buti na lang talaga at marami siyang credit sa Shopee. Tanan! Steamer. Kasi guys, gusto-gusto ko magluto ng puto. Mga ganyan. So, ayan. Mura ko lang itong nabili sa Shopee. So, okay na to guys kasi hindi naman siya ganong gamitin. Kaya, binili ko na lang yung mas makakamura ko. Sobrang mura lang na to guys sa Shopee. Siguro mga ano lang to, 200. Wala pa siyang 300. So, maganda ni quality. Medyo malaki na din siya. So, ayan. And then, another one. Tadan! Ito din, lagi ko itong nakikita sa, alam niyo ba guys? Ito din, lagi ko itong nakikita sa Shopee, TikTok, mga ganyan. So, hindi ko din siya mabili-bili kasi pangit yung aking mga kaserola at kawali. Dahil yun pa nga yung kawali ng aking nanay. Yun pa yung kawali namin ng mga maliliit pa kami. So, medyo, ano na, pabulok na. Pakalawang na. <laughs> So, hindi ko to mabili-bili. Pero mura lang din to. Mga nasa 200 or 300 lang siya. So, ngayon meron na akong mga kawali, kaserola. Kaya binili ko na to. Para terno. Tingnan mo guys kung gaano kaganda. Ay! Ang cute! <laughs> Tingnan mo, may lalagyanan pa siya yun. So, bali ilang pieces to? 2, 4, 6, 8. Ang dami pala. 2, 4, 6, 8, 10 pieces guys. So, meron siyang pansandok ng sabaw. Ang ganda niya guys. So, ternong-terno sa may kawali ko. Ay. Terno! Look! That's so, so pretty. So guys, meron siyang pansandok ng sabaw. Okay. Meron siyang pansandok ng ulam. And then, meron siyang pamprito. Okay. Meron siyang ganito. Pang brush. Ang haba, pang brush. May ganito din siya. So, complete set siya, guys. And then, may spatula siya. Tipid ako. Tapos, meron din siyang ganito. Marami din akong gantong panghalo. Pero, mas maganda pagka pare-parehas. So, eto. Oh. Ano to? Ah, ayun. Nabobo. So, ayan siya. Ila-lock mo. Ayan, pag ganyan. Ang cute! Pagka bubuksan mo, ipupush mo lang. Ang cute! So, ayan. And then, meron pa siyang ganito din, pamprito ulit. At, charan! So, guys, look. So aesthetic. Ang ganda niya, guys. Wala pa yata itong 300 or 300, mga ganun. So, guys, meron na akong utensil sets. And then, meron na din akong cookware set. And then, meron na din ako sa halos lahat ng kailangan ko. Pwede na ba akong mag-resign? Charis! So, guys, bili na kayo. Sobrang ganda na to. Murang-mura lang to. Kung gusto nyo ng mga pinagbubuksan ko, ilalagay ko sa may yellow basket or sa link. So, yun lang. Bye!